May nag-spill na water dito, hindi agad lalabas or tutulo sa sahig. Isa pang advantage niya is kung halimbawang nagcha-chop ka or nabangga, yan, nabangga ng mga mabibigat na gamit, hindi siya mababasag yung tiles. So mapoprotektahan yung pinaka tiles mo pag may ganito ka. Yan. So bukod sa design, sa ganda na pwede niyang ibigay, mapoprotektahan pa yung tiles mo. So what's up everyone? So this is Pade. <laughs> No. So titingin tayo ng tiles ngayon dito, dito sa San Jose Del Monte, Bulacan, sa may Tungko. Ayan, so parang bago lang tong pinaka-shop na to. And tinignan ko yung mga price list. Ang mumura ng tiles. So pero may napili na kami kasi bibili kami pang kusina. So tara, samahan nyo kami. Ito talaga mga pade yung gusto kong gusto namin ng asawa kong kulay ng tiles, which is yung color color white. Tapos umorder na rin kami ng tile trim, uh, apat na piraso para mas magandang tignan. Ayan, so color silver yung napili namin. So meron ditong uh, dalawang klase, yung isang klase ay plastic, tas ito aluminum. Ayan, so aluminum yung napili namin para mas matibay. Original price, ito yung napili namin, Mariwasa. two thirty, pinaka-original price niya. So one eighty, naka-sale siya ngayon. Ayan, super sale, one eighty. Tapat na po. Ayan, yung mga ganitong design, one eighty. Ayan, ito mga bagong dating, bestseller nila, two fifty. Ayan, sixty by sixty. So, tas may napili rin kami dito na uh, saan na ba yun? forty by forty pang bar. Color black to. forty by forty to pang bar, oh. To, bumili kami na ito, apat na, ay, anim na piraso. Ayan. Rough siya pag ginawakan mo, pero uh, shiny. Yan. So, sixty-nine pesos. Yan. So, mga dito to banda sa may Tungko. Ayan, sa may Tungko doon. Tapos, ito yung pinaka-shop nila, Lucky Home Ceramics Tile Center, Mariwasa. Tungko. Ayan, so nagkakarga sila ng mga tiles ngayon. Ayan. So dito mga pade, meron ding mga pintuan. Ayan, so iba't ibang klaseng pintuan. So sa mga naghahanap ng mga pintuan, pang C R, pwede rin meron dito. Ayan, mga inodoro. Ayan, may vinyl din kanina. Doon tinignan natin kanina, may vinyl.
Yan. Tapos may mga gripo din doon, tsaka mga uh, sink. Yan. Mga design. Grabe, napakamura dito mga pade. Yan. So ang advantage ng tile, uh, yan.
Tile trim.
So kung halimbawa pala nag-ano ka ng water, may nag-spill na water dito, hindi agad lalabas or tutulo sa sahig. Isa pang advantage niya is kung halimbawang nagcha-chop ka or nabangga, yan, nabangga ng mga mabibigat na gamit, hindi siya mababasag yung tiles. So mapoprotektahan yung pinaka tiles mo pag may ganito ah. Yan. So bukod sa design, sa ganda na pwede niyang ibigay, mapoprotektahan pa yung tiles mo. Ayos. So ito, order din kami nito. Yan, grout. Para sa singit-singit. <laughs> Tile grout. Ayan, si Missus naghihintay. So piniprepare na yung order namin, na gagamitin namin pang kitchen.
So ito na nga mga pade, na ready na yung mga binili natin. So bumili kami ng fifteen pieces na tiles sixty by sixty and six pieces naman na forty by forty para naman sa counter bar. So ayan, bumili rin kami ng tile trim, mga adhesive, tsaka yung grout. So nagtotal siya ng four thousand four hundred plus. So papakita ko sa inyo ito after matapos tong kitchen namin. Magkita-kits tayo sa next video.